Tingnan niyo, si, Kat, si Katuro to.
Okay lang, okay lang.
Tingnan niyo, may kalokohan na naman to eh. Aanin niya.
Takutin natin yung mga bata.
Oh, tatakutin niya yung mga bata kasi it's Halloween time. Ayun yung mga bata oh. Target namin. Target lock. Go! Ala, sino yan? Monster?
Palo mo! Di ba sabi mo kay Mama, trick or treat? Paluin mo!
Ala!
Sino yan? Sino yan?
Wala na, iyak na.
Turo yun oh!
<laughs> Ito, taturo yun!
Turo ko! Sus!
Oh. Si Papa ko yung monster. <laughs> Ayaw ka niya na yakapin pag... <laughs> Oh, tama na. Panalo ko na. Patayin ko siya. Patayin ko. Oh, tama na. Patayin ko, ah. Loko-loko si Toto.